Good night sa inyo lahat dyan at magpapahinga na tayo at nakapaghilamos na tayo at nakapagpalit na tayo ng damit at nag-jacket na rin tayo, no, sa malamig yung panahon. Tsaka yan. At makakasama ko ngayon si yung ano ko, yung K9 ko. Ito. So ito yung aso ko. Napapansin nyo lang yan. 2 taon pa lang to. Ang aso na to. No? Nakikita mo yung yan, no? Tingnan mo yun, mabangis yan. So, ito laging iniintay ako sa bahay, tsaka dun sa may gate. So, kaya, kakaligo lang to. Kaya, kung makita niyo to, naliligo to. May shampoo pa to. Dito natutulog yan. Hindi sa ibaba, dito sa taas. So, matutulog na kami niyan. Natulog na tong princess na to. Ganito talaga yung mga aso. Tutulog na tayo, no? Tutulog ka na dyan. Sleep na, sleep, sleep. So yan, kakauwi lang natin. Medyo malamig ng panahon. So, hindi maiwasan yung uwi ka na, ganyan. So, yan, good night sa inyo lahat dyan, mga katropa. At ito lang makakasama ko, yung aso ko. Yan. Mahilig tayo sa dog. No, princess?